Oh, mga idol. Good morning. Alam niyo ba na noong mga nakaraang araw, eh hindi tayo nakapag-content ng ganito dahil masama ang panahon eh. Tsaka isa pa, wala tayo sa mood. Oo. Eh, medyo masama rin ang panahon, masama rin ang pakiramdam natin. Kaya wala, relax muna. Eh, ngayon, medyo maigigil ang pakiramdam. Maganda na rin ang panahon. Pwede na tayo magkwentuhan ulit. Kaya, bago tayo magpatuloy, eh, binabati ko muna kayo ng isang magandang umaga. Saan man kayong lupalop ng ating mundo, at maging dito sa atin, Luzon, Visayas, Mindanao, nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. At syempre, mga idol, sana samahan niyo ako sa maikling sandali nitong ating kwentuhan at meron lang akong ibabahagi sa inyo tungkol doon sa napanood ko sa isa nating kapwa content creator. At ako, hindi ako naniniwala doon sa kanyang sinabi na ayon sa kanya, ang pagparito daw ng pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo, ito may kaugnayan nito sa larangan ng pananampalataya. Iwanan muna natin pansamantala yung dati natin kinokontent tungkol sa mga napapanahong issue sa ating mga opisyales ng ating pamahalaan na malimit pag-usapan sa social media. Kagaya ng mga impeachment na yan, etc., blah, blah, blah. Iwanan muna natin yan. Dito tayo muna sa may kaugnayan sa pananampalataya. Yung napanood natin, bibigyan ko lang ng reaksyon yon kasi sabi niya, 2026, darating na ang ating Panginoong Jesucristo. Tinitiyak niya na sa taong yan, dahil doon sa kanya mga ipinakita at mga binasang talata, may mga bilang ng numero na pumapatak daw sa petsa ng 2026.
Ayun, mga idol, kahit anong gawin niyang suma total sa mga numero na kanyang sinabi na tumutukoy doon sa ikalawang pagparito, hindi ako naniniwala doon. <laughs> Kasi mga idol, marami na ang nag-content ng ganyan na sa ganung taon darating si Kristo, sa ganung buwan, ganung petsa. Wala, sablay lahat. At ang bilin pa, magsihanda. O ilang dekada na nagda, wala eh. Dumating ba? Ito ang tamang sinabi sa Biblia. Hindi ko man banggitin yung mga talata dahil hindi ako matanda sa talata. Pero yung nilalaman ng talata, tanda ko. Ganito sabi. Nung may nagtanong sa kanya, mga apostol, sabi sa kanya, "Maestro, kailan ba ikalawa mong pagparito? O sa muling pagbabalik?" Ang sabi ni Kristo, tama din yung binanggit niya, kapag nakita niyo ika mga bagay na ito, talastasin niyo siya'y malapit na. Ano yung mga bagay na tinukoy ni Kristo? Inisa-isa niya, mga digmaan, alingaw-ngaw ng digmaan, taggutom, yan. Bansa titindig laban sa bansa, kaharian laban sa kaharian. Binanggit din niya nung nagsabi na sa 2026 magaganap ang ikalawang pagparito. Binanggit din niya yon. Tama yon, sinabi niya yon. Yun ang mga palatandaan binigay ng ating Panginoong Jesucristo. Pero ang tiniyak na tinanong ng mga apostol sa kanya, ng kanyang mga alagad, kailan? Ano sabi niya? Kahit ang mga anghel ay walang nakakaalam, maging ang anak, ang ama lang ang nakakaalam. O, di ba? Ibig sabihin, wala talaga. Ano mang suma total ang gawin mo sa mga numerong ibinigay, hindi yun tatama. Bakit? Pwede mo bang suwayin o pwede mo bang pasubalian yung sinabi na walang nakakaalam kahit ang ama? Ang ama lang ang nakakaalam. Kahit ang anak, sabi niya, hindi niya alam. Ah, di ba? Ano ang tunay at tiyak na pagparito ng ating Panginoon? Isa lang ang tinukoy. Ang sabi niya, sabi sa Biblia ganito, sa oras na hindi nyo inaasahan, ay siya ang pagparito ng anak ng tao. Sino yung anak ng tao? Yun, ang ating Panginoong Jesucristo. Ah, di ba? Ang sabi, ano sabi? Sa oras na hindi nyo inaasahan. Bakit? Yung mga panahon na yon, ang mga tao nasa kasalukuyang kasiyahan. Sabi nga eh, nagkakainan, nagiinuman, nagkakasiyahan. Yon.
Hinalintulad siya sa isang magnanakaw. Bakit? Ang magnanakaw ba, alam mo kung anong oras darating para pagnakawan ka? Di siyempre hindi. <laughs> Doon nga sa oras na hindi mo inaasahan eh. Doon darating ang magnanakaw, pagising mo sa umaga eh. Limas na yung gamit mo eh. Ah, di ba? Ganon. Kaya sinasabi niya, 2026, may nagbanggit pa, May 15. <laughs> Isipin mo, yan mga sinasabi nilang yan, mga idol, wala yan, sablay yan. Hindi mangyayari yan. Kasi marami nang gumawa niya, marami nang <clears throat> nagsitas na gano'n yan eh, nag-content eh. Pero, isa man, walang tumama eh, hanggang ngayon eh. O, pero, ano ang tiyak na mangyayari? Sa oras, ika, na hindi nyo inaasahan. Maaaring darating yan, hindi gabi, araw. O, sa oras sabi niya na nagkakasiyahan, nagkakainan, nagiinuman, yan ang pagparito ng anak ng tao. O, di ba? Nalintulad siya sa isang magnanakaw na wala nakakaalam kung kailan ang pagdating. Dahil nga naman, ang isang magnanakaw kahit sa tunay na kalagayan, hindi mo alam kung kailan siya darating para magnakaw. Yun ang sigurado. Pero yung magbibigay ka ng petsa, magbibigay ka ng taon, sablay yan, mga idol. Kaya nga doon sa comment ko, sabi ko, bro, sablay ang sinasabi mo. Hindi mangyayari yan. Kasi masahol ka pa sa propeta. Baka matulad ka pa sa mga bulaang propeta. O, di ba? Mapapabilang ka sa bulaang propeta kapag sinabi mo yung mga ganong petsa at hindi naman nangyari. O marami nang ganyan eh. Marami nang nag-content niyan. Na sa ganong araw, ganong taon, o wakas ng mundo daw. Totoo yun, ang ikalawang pagparito ng ating Panginoong Jesucristo, kawakasan na ng sanlibutan. Oh, at yan, malalaman mo sabi ni Kristo, binigay niya palatandaan, yung tunay na palatandaan ha. Kapag nakakita kayo ika ng kidlat na nagmumula sa silangan, tagos ng kanluran, kasabay ng malakas na ugong. Yon. Tapos may binigay pa siya, dagli ikang magdidilim. Oh. Yung mga binigay niya yung palatandaan, yun ang tunay na mangyayari. Sabi niya, kaya pag kumikidlat, mga idol, ganito masama ang panahon. Pakiramdaman nyo. Pero yung tinutukoy niyang kidlat, hindi masama ang panahon nun. Oo, kasi Sa hindi nga inaasahan eh. Oh. Sabi, yung kidlat mula sa silangan, tagos ng kanluran, kasabay ng malakas na ugong. Hindi ba pag kumidlat, talaga namang dumadagundong eh. Oh. Pagkatapos noon, dagling, magdidilim. Oh. Paglipas ng dilim na yon, ayan na. Ano ang bubuhos? Ulan? Hindi. Apoy. <laughs> Kung paano pinaulan ng Diyos ang apoy sa Sodoma at Gomora nung kanyang gunawin ito, ganyan ang mangyayari sa araw ng ikalawang pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Ngayon, sa kanyang pagparito, ang mga nangamatay na nasa panig niya o nasa kanyang ano, muling mabubuhay. Ah, di ba?
Sipin ano?
Yan, kaya nga mga idol, yung sinasabi ko sa inyo, yung prediction nung nag-content, hindi mangyayari yun. Kasi nga, sa ikalawang pagparito ng ating Panginoon, paghuhukom na yun eh. Oo. Kasi nga, ang makakasabay niya sa ikalawang pagparito niya, apoy. Kaya sabi nga niya, kapag nakita niyo mga bagay na yan, mangagalak na kayo. Doon sa mga kanyang hinirang, magagalak. Bakit? Kagantihan na eh ang kanilang makakamtan. Pero doon, sa mga hindi hinirang, nakakatakot yun. Bakit? Eh, nakalagay nga sa Biblia eh. Tatakbo ang tao ng paroot parito. Mga lilito. At bukod pa dyan, ang sabi, sisigaw ng kalagim-lagim ang isang makapangyarihan tao. Sino ka man, ano ka man, makapangyarihan ka, sa araw na yon, sisigaw ka ng kalagim-lagim. Bakit? Eh, isipin mo, pag umulan ng apoy, sino hindi matataranta niyan? <laughs> Ah, di ba? Pero yung kanyang mga hinirang, ang sabi, mangagalak kayo. Bakit? Sasalubong sila sa Panginoon. Bumababa ang Panginoon, umuulan ng apoy, sasalubong sila. Hindi sila masusunog. Pero yung hindi hinirang, nadadatnan, yan. Mga susunog yan. Sabi nga, sa kalangitan at ang lupa, mapupugnaw sa matinding init. Sa kakilakilabot ng wakas.
Lahat ng nagsisitahan sa lupain. Kaya yun, akala nila, ganun-ganun lang yung mga nagpipredict. Huwag kayong magalak kung hindi kayo hinirang. Bakit? Hindi kayo kasama doon eh. Sa sinasabi niyang mga galak na kayo. Ang tinutukoy niya roon, yung mga hinirang. Pero kung hindi ka kasama sa hinirang, hindi ka rin mapapasama doon sa kagalakan. Bakit? Mapapasama ka doon sa tatakbo ng paroot parito, yung mga matataranta, yung mga magpapanik. Isipin mo, yung Sodoma at Gomora eh, wala nakaligtas eh. Diba? Ay, yung ang hinirang na nga niya, na pinagsabihan na huwag kang lilingon. Lumingon, ano nangyari? Naging haliging asin. O, isipin mo yun. Kaya yan, mga idol, yung prediction na yun, ako na mismo nagsasabi, sablay yun, hindi yun mangyayari. 2026? Isang taon na lang, oh. <laughs> Sabagay, hindi rin natin masasabi. Swerte niya pag tumama siya doon. Oo, pag tumama yung kanyang prediction, swerte niya. Pero kung hindi pa takda ng Diyos na maghukom, sablay siya doon. Kasi nga, sabi sa Biblia, eh, walang nakakaalam kung anong araw, anong ano, ang Ama lang, sabi gano'n. Kahit nga ang anak, eh, yung mismong susuguin niya, sabi nga niya, hindi niya alam kung kailan siya susuguin ng kanyang ama. Ah, di ba? <laughs> Siya lang susuguin, ha? Hindi pa niya alam. O, at may kapangyarihan din siya, dapat alam niya yon. Pero hindi niya alam. Ikaw pa kaya, sa tao ka lang, na wala kang kamalay-malay sa sanlibutan, tapos itatakda mo yung petsa, tatakda mo yung araw. <laughs> E dinaig mo pa propeta. Wala na nga pinakadakilang propeta kung ano yung ating Panginoong Jesucristo eh. Oh. Dahil sa lahat ng mga propeta, siya ang pinaka makapangyarihan. Oh, siya nga mismo, hindi niya alam eh. Dapat ikaw eh, alam mo kung kailan? Malaking kalokohan yun. <laughs> At marami nang nagtakda niyan. Walang tumama. O, di ba? Kaya sabi nga, ang salita ng Diyos, talinhaga.
Yun, mga idol, eh, napagkukwentuhan lang natin to dahil kasi nga, na ano natin doon sa nag-content. Hindi ko naman siya inaano doon, binabash. Nagre-react lang tayo doon sa kanya mga sinabi. O, kasi nga, sasalungatin niya yung nakalagay sa Biblia eh. Sasalungatin niya. Ang sabi nga eh, sa oras na hindi niyo inaasahan. O. Eh, 2026, hindi mo ba inaasahan? Inaasahan mo yun eh. Ah, pati yung petsa binigay 15, May 15 daw. O, hindi mo ba inaasahan yun? Na darating yung May 15? Inaasahan mo, darating yun sa ayon natin sa gusto. Yung 2026, darating yan. O, sablay yan doon sa sinabi sa Biblia na sa oras na hindi nyo inaasahan ang pagparito ng anak ng tao. O. Inalintulad nga siya sa isang magnanakaw eh. <laughs> Pagkatapos tatakdaan mo, bibigyan mo ng petsa. O, ang tanong, salungat doon sa sinabi ng Diyos o hindi? Salungat yun. Ibig sabihin, mas marunong ka pa kay Kristo na siya susuguin papunta rito. Eh siya nga, hindi niya alam. Ang sabi niya, ang Ama lang. Kahit ang anak, sabi niya, walang alam. Kundi ang Ama lang. Oh. Tapos ikaw, ordinaryong tao, sasabihin mo sa 2026, darating si Kristo. Nagbigay pa ng petsa, May 15. Oh. Yan, kung tumapat at mapatsyempo, swerte niya. Tumama yung hula niya. <laughs> Ay, paano kung hindi? Hindi dumating. O, di ba? Yan ang mga idol, ha. Bago tayo magpatuloy, shoutout nga pala sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga viewer, gayon din sa ating mga follower. At doon sa mga bago natin na ngayon lang nakasubaybay na itong ating programa, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe at pumindot ng ating bell button para naman maging updated din kayo dito sa ating mga video. Shoutout nga palang muli sa ating mga idol dyan. Hindi ko man mga banggit ang inyong mga pangalan, mga idol, ay binabati ko kayong muli ng isang magandang umaga, tanghali, hapon at gabi. Para kung saan man kayong lupalop nitong ating mundo, sapul kayong lahat. At maging dito sa ating bansa, mapa-Luzon, Visayas, Mindanao, gayon din ang aking pagbati. Narito nga pala ako, mga idol, sa lugar ng aking mga hipag na kung saan kami malimit magbakasyon. Dito yan sa lugar ng Bataan.
Alam niyo naman, doon sa mga ibang content ko na nakapag-content na ako sa lugar na to, dito ako malimit magbakasyon kasama ang aking pamilya. Eh, malas nga, eh, pagkakabakasyon namin, nag-uulan, hindi kami makagala. Dahil dito, mga idol, maraming mga magagandang tourist spot na pwedeng pasyalan. O, kaya lang, pagka ganito nag-uulan, eh, mapanganib din, lalo sa karsada. Ang karsada kasi dito, mga idol, winding road. Sigsag. Karamihan. Papasok ka pa lang ng area ito, katakot-takot na winding road na madadaanan mo. Yan, may sinasabi ko lang sa inyo kasi nga, medyo matagal tayo hindi nakapag-content, di ba? Ilang araw din ang nakalipas. Ngayon lang tayo muling nagkaharap sa social media. <laughs> Ang tinatalakay natin yung tungkol doon sa araw na ng paghuhukom yun, mga idol. O yung binabanggit doon sa napanood natin. Hindi lang niya sinabing araw ng paghukom o kawakasan ng mundo. Pero yun yun. Yun yun. Kasi ang katapat nga ng ikalawang pagparito ng ating Panginoon, eh, yan ang dakilang araw na sinabi niya sa kanyang mga hinirang, "Mangagalak kayo." Kaya mga idol, kung hindi ka kasama sa mga hinirang, hindi ka dapat magalak. At talagang hindi ka magagalak. <laughs> Bakit? Eh sabi nga eh, isang kakilakilabot na wakas ang naghihintay sa paglipol ng lahat ng mga taong masama. Sabi niya nga eh, ang langit at ang lupa mapupugnaw sa matinding init. Lahat ng gawang nasa lupa, pawang masusunog. Ngayon, kung hindi ka hinirang at hindi ka kasama doon sa maliligtas, magagalak ka ba? <laughs> Siyempre, hindi. Sabi nga eh, tatakbo ng paroot parito ang mga tao, mga lilito. Yung makapangyarihan tao nga, sabi, sisigaw ng kalagim-lagim. Oh. Pero doon sa mga mapalad na hinirang, ang sabi, "Mangagalak kayo. Nasa inyo na ang kagantihan." Kasi nga, yung mga mapalad na hinirang, bumababa ang ating Panginoon, sumasalubong naman sila sa alapaap. Kasabay nun yung pagbuhos ng apoy. O, di ba? Yun ang mga magagalak.
Kaya kung hindi ka kasama sa hinirang, ay pag-isipan mong maigi bago dumating ang panahon na yan, pag-isipan mong maigi na dapat mapasama ka sa mga hinirang ng ating Panginoon. Oh. Kung dati kang mapaggawa ng aliwaswas, mapaggawa ng kasalanan, o anumang mga karumal-dumal na gawa o karumihan, iwasan mo na yan. <laughs> Sabi nga, magbago ka na. Sabi doon sa ano, renewal your life. Baguhin mo na ang iyong estilo. Matuto ka nang sumunod sa mga kautusan ng ating Panginoon. O, kung ano yung mga pinagbabawal niya, huwag mo nang gawin. At kung dating hindi ka marunong manalangin, hindi ka marunong tumawag, gawin mo na. Para kaawaan ka, mapasama ka sa mga hinirang. Di ba? Tama? Kaya yon, akala nila, yung pagparito ng ating Panginoong Kristo, eh, masarap. Hindi nila alam, kabiguan yan sa higit na nakakarami. Ilan lang ang magagalak at mapalad, yung mga hinirang lang nasasalubong sa kanya sa alapaap. Kaya yon, yung sinabi nung ano na yon na 2026, <laughs> hindi nga natin alam kung kasama siya sa hinirang eh, na mapalad na sasalubong eh. Oh. Pero naghahayag siya ng salita ng Diyos. Oo. Gumagawa siya ng mabuti. Kaya lang, isa lang natitiyak natin, baka hindi siya kasama doon sa mga hinirang. <laughs> Dahil kung kasama siya sa hinirang, hindi niya sasabihin yung ganon, hindi siya magpipredict ng ganon. Sasabihin niya ang totoo. Tulad ng ginagawa ko, sinasabi ko ang katotohanan na walang nakakaalam kung kailan, kung anong araw, anong oras. Basta isa lang ang tiniyak ng ating Panginoon, sa oras na hindi nyo inaasahan, siya ang pagparito ng anak ng tao. Ay, 2026, inaasahan yun eh. Pati yung petsa. Oh. Ayan sabi, sa oras na hindi nyo inaasahan. Yun ang mas higit mong dapat paniwalaan. O may binigay ba siya palatandaan na tiyak? Meron. Sinabi nga niya eh, kapag nakita niyo mga bagay na ito, ano yung mga bagay na yun? Inisa-isa niya. Digmaan, alingawan ng digmaan, tagutom, lindol sa iba't ibang dako. Nangyayari yun, di ba? Kaganapan na yun ng palatandaan. O, nagaganap.
Yung mga binigay niya palatandaan, nagaganap na eh, sa panahon natin eh. Kaya, malapit na, sabi niya. Ano sabi niya? Talastasin yung siya'y malapit na, nasa mga pintuan na nga. Ah, di ba? Yun ang katiyakan. Na siya'y malapit na. Pero yung nagtakda ng petsa, wala. Kaya nga nung tanungin ng mga apostol eh, kailan? Ano sabi niya? Wala nakakaalam sa araw at oras. Kahit ang anak, hindi alam. Ang mga anghel, hindi alam. Ang Ama lang ang nakakaalam. Ah, di ba? Tapos yung pinakamatibay na palatandaan binigay niya, pag nakita niyo ika, ang kidlat na mula sa silangan tagos ng kanluran, kasabay ng malakas na ugong, mangagalak na kayo. Sabi ng ating Panginoon. Pagkatapos niyan, dagdi sabi niya magdidilim. No. Yung magdidilim eh. Yung araw parang magiging gabi. Paglipas ng dilim, liwanag ang papalit, di ba? Anong kasabay nun? Yun na. Bababa ang ating Panginoon, kasabay ng apoy. Kaya yung mga hinirang, magagalak, sasalubong sa kanya sa alapaap. <laughs> Dahil itong buong sanlibutan, lulukubin ng apoy ito eh. Masusupok ito eh. Kaya nga sabi, lahat ng gawa na sa sanlibutan, pawang, masusunog. Lahat ng gawang nasa lupain. Sabi nga, sangkalangitan at ang lupa, mapupugnaw sa matinding init. Ah, di ba? Ayun mga idol, eh, napagkukwentuhan lang naman natin yan dahil nga bilang ano na rin, para nakakukuha rin kayo ng magandang idea para yung sinabi ng ating Panginoon na mangagalak kayo, mapasama ka ron, eh bago dumating yung takdang araw na yan, hindi natin alam kung kailan nga mangyayari yan, magsipaghanda na. O, maghanda na yung iba. Yung ayaw mapasama dun sa maiiwan dito na masusunog, eh maghanda-handa na. Pero yung mga hinirang, wala nang dapat ipag-alala yon. Sure na yon eh. <laughs> Sigurado na yon yung mga hinirang. Sabi nga eh, sasalubong sa alapaap sa Panginoon. Kaya mapalad yung mga hinirang na makakasama doon sa buhay na walang hanggan. Lahat naman magkakaroon ng buhay na walang hanggan eh. Oo, kaya nga lang dalawang uri.